Pagpugay mula sa Precious Funeral. Ang isa sa pinakagintong tungkulin dito sa mundo ay isang pagiging ina, ang paglingkuran ang kanyang pamilya at higit sa lahat ay ang paglilingkod sa bayan. Dito sa lupa ay kanya-kanya tayo ng tungkulin at tadhana. Bagaman iba-iba tayo ng tungkulin at pinaglilingkuran, ang pinakalundo ng lahat ay mag-iwan ng isang alaala na hindi matatawarang imahe ng isang ina sa kanyang mga anak upang paglingkuran ang kanyang pamilya at paglingkuran ang inang bayan para sa kapakanan ng nakakarami. Dumating man ang panahon na siya ay magpapaalam dito sa lupa, mag-iiwan naman ng marka bilang isang alaala at natatanging lingkod bayan. At sa oras ng iyong paghimlay, ang iyong alaala dito sa lupa ay nagsisilbing buhay at hindi malilimutan. At dahil dumating na ang nakatakda, ito ay ang oras ng iyong pamamahinga at oras ng iyong paghimlay. Maraming salamat po sa lahat ng magandang alaalang iyong iniwan, magsilbing buhay na aral para sa iyong pamilya at sa bayan. Sapagkat ang iyong paghimlay ay susundan ka ng iyong magandang alaala at gawa. Mula po sa Precious Funeral at sa iyong pamilya, sa pong pakikipagdalamhati, sa iyo po maligayang paglalakbay.